Hi guys, Ayla here. Sorry for not really making videos. Sabi nga daw ni Mama, maggawa muna ako ng video. So today, pupunta ako doon, may papakita ko sa inyo pala. Pinatay ko yung electric fan. Meron akong 8 pieces of markers. Bigay ito sa birthday ko. Papakita ko din sa inyo. First time ko na ipakita ito sa inyo.
Dinosaur. So scary. George, I've made you a birthday card. Can you guess what the picture is?
So, ito yung ginawa ko mga kahapon.
I was going to make you a flower.
Ata. Palagay ko na lang kaya kayo dyan. Para kasi maganda dyan.
Didn't I painted a dinosaur.
Ito gawa ko kahapon eh. Kahapon ata. Mat to.
I'm very good at <laughs>
Ito ba ganyan? Nakikita nyo 6 plus 6 equals 12.
Very George's birthday.
Yippee! Let's go!
So, diba? Meron pa akong isa dito.
Where are we going?
Dalawahan.
Hey.
Ito. Ace. Ace. Ito there.
Are we going to
Ito ba yan naman si Ace? Makulit to si Ace, ha?
Is it the cinema?
Ano? Interested kayo?
We're here.
Makulit yung pamilya ko.
Why are we at the museum?
Come on, you'll see.
Makulit to sila eh.
George, what do you like best in the whole world?
Ito din, gawa kahapon.
Ooh, dinosaur.
George's birthday treat is a visit to the museum dinosaur.
Meron pa sa likod.
Ah, billion dinosaurs.
Ha. Tapos ito.
Dinosaur.
Be frightened, George. It's not a real dinosaur.
Papakita ko sa inyo lang.
Just a rope.
Na-try ko yung dress ko.
I stand on the spot, man.
<coughs> 2. Papakita ko sa inyo yung ginawa ko ngayon. Ito gawa ko ngayon. Don't judge.
There's another surprise.
It's a kitty.
All of George and Peppa's friends
It's a royal kitty.
Mummy Rabbit has made a birthday cake for George.
Can anyone guess?
A dinosaur cake.
It is! What an amazing cake, Peppa!
Tapos, it's a kitty.
Happy birthday, George!
There's one last surprise. Follow me.
Wala akong masyadong magagawin.
What is the last surprise?
So, magpo-post ako.
What do you think it is, Peppa? It's probably something to do with dinosaurs. Oh, what's that?
It just needs to be filled with air.
I know, I know. It's a bouncy castle.
Peppa loves bouncy castles.
But if it's for George, why isn't it something to do with dinosaurs?
Magpa-post ako. Kung anong gusto niyong gagawin.
<laughs> It is a dinosaur. A bouncy dinosaur.
So, mamaya na tayo mag-ano. Nanonood si Ace, the Peppa Pig.
Everyone loves bouncy dinosaurs.
Kung alam, bruh. Kung alam niyo kung sino si Andrade, which is my best friend, or Nurses Tito World, pumunta kaya kayo sa ano, sa YouTube channel ni ano, Andrade. Mga best friend kami nun eh. Nagbabati, hindi nagbabatian. Nagbatian kami ng ano, ng end of school year.
Leo friend.
Pero kung alam niyo yung Lanky Box, yun talaga yung favorite ko.
Peppa throws the ball to Susie's pretend friend.
Yeah! Oh my God! Tama dun. Papakita ko sa'yo kung sino yung mga kasama ko. Eto si Isben.
Is it going
<laughs> Eto si Ace. Pinakamakulit to si Ace eh. Eto din makulit. Tapos, eto si Mama. <laughs> Wala pa sila mama, ate.
Leo?
Ito yung isa pa kong ate. At saka di nyo talaga alam kung saan si kuya. Umalis si kuya eh.
Binasa kay Papa ko.
Oo nga. Pero, di ba uwi si ano, kuya sa ano, May?
Me?
Magagawa pa ako ulit ng channel. Bye guys.